So ito na po yung uh, kinasa na po natin yung tari. So ang ibig po sabihin ng uh, uh, mga followers natin or manunood, mga viewers, kung saan daw po, pag ako nag-settings, kung saan po nakaturo yung dulo. So for example po kasi ito, ang ginamit yung tari is eskwalado or one o'clock. So yan na po yung normal ng paa ng manok. Ito po yung dulo ng tari, nakatapat po rito sa kabilang garol. So ang ayan po. Ang uh, ano niyan, eskwalado or one o'clock tawagin nila. Ngayon po, hindi na po ako dito bumabase. Kadalasan po ng settings ko. Kasi po, uh, may kanya-kanya po tayong asinta or tinatawag na dapat may point ka o may base ka. So ako po, katulad po sa iba, halimbawa sa tahid. So ang dulo ng tari, itapit mo sa tahid. So pagka sa tuhod or tinatawag nila na orasan, dapat yung dulo ng tari dyan din. So pag doon po sa puwit, dito po, dapat yung dulo ng tari nasa puwit. So ang ganito pong settings, mga paps, mga idol, kahit yung dulo ng tari, hindi mo na po yan, huwag mo na pong pansinin yan. Kasi yung B, ang base na tinatawag din natin, yung site or settings natin, dito rin po sa talampakan, mga paps, mga idol. So ayan o. Yan, yung likod ng uh, bangkod ng tari na yan, ibabaybay mo lang dyan. Yan na yan. So yung dulo ng tari, kahit hindi mo na po yan pansinin, kasi nga po ito, nakatapat na rito. So pag nilapat mo yan, nilapat mo yan, yan na po yan mga paps, mga idol. Dito ka na lang aasinta. So kasi may mga nagsasabi po, bakit dito ako mag-asinta? So yan, magandang katanungan po yan. Ah, kasi nga po, ang settings ko ay sa talampakan. So ang tari, ibig sabihin, ang dulo ng tari nakatapat po rito. Pag sinalpak mo yan, wala naman pong pagbabago dyan eh. Yan na po yan eh. Basta kahit dito po, kahit yan yung settings mo, okay na po yan. Kahit yung tinatawag nila na ang tari, uh, twelve thirty, twelve forty-five, twelve forty-five, mga ganon. So okay lang po yun mga paps, mga idol. Kahit dito po yung settings natin, wala naman pong problema dun. Yan kasi, yung mga ganitong settings, pag pinalo po ito ng manok na lumapat sa katawan ng uh, katunggali niya, okay rin po ito mga paps, mga idol. So ito kasi tested ko na, subok ko na. Kaya ito po yung nagustuhan kong settings. Alam niyo po kung bakit.
Napakasimple niya ikasa at napakadali din. So ibig sabihin, uh, hindi na tayo magsasite ng maraming site o puntarya ng dulo. Pagka ito nakalapat na ng ganyan, pantay dyan, pantay rito, okay na po yan. So kalimitan po ito, yung paunan, hindi ko po binababa yan. Basta pantay lang po tayo dyan. Kasi gawa nga po ang settings natin dito po sa talampakan. So doon po sa mga baguhan, sana po may natutunan po kayo dito. Ayan po. Ito po ang ganitong tari, madalas ko po sinasabi, o ganitong kasa. Uh, isa pa po ito sa nagustuhan ko kasi pag uh, lumakad yung manok, halimbawa natanggalan na natin yung bayna, yung paningsingan or daliri ng mga manok, hindi siya naapektuhan o hindi nasasalanta. Dahil uh, ito po yung tinatawag na regular na settings o na site. So hindi siya balagbag, hindi rin siya pasok sa tuhod mga paps, mga idol. So dyan lang po siya. Normal lang kumbaga. Sana po, uh, ito na po yung uh, mga katanungan ng mga manonood natin, followers at viewers. Dito po yung site ko sa likod o talampakan. Ulitin ko po, yung dulo ng tari, hindi ko na po pinapansin yan. Basta sa akin dito po, pag nakita ko po yung likod, ibabaybay ko dyan, yan na po yan. Okay po, sige po.